Yan mga ka-fishing hunting, may paparating, malaki. Las, huwag masasablayan yan, malaki. Yan mga ka-fishing hunting. Ayan, nasa ilalim. Ana, madali natin. Yun. Yan ang spot dito sa Tralala mga ka-fishing hunting. Yan. Kabilaan. Magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Ah, samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Ah, kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Di bale narito na tayo sa spot kung saan tayo mamumutok. Dito sa Sapang Bayan sa Tralala. Magbabalik-balik lang po tayo dito sa mga gilid ng karsada. Kasi po pagka pa high tide na, yun, kalabasan na sila. At di pa rin po tayo nakaset up. Bago tayo mag-set up mga ka-fishing hunting, i-shoutout muna natin yung mga ka-fishing hunting natin. George Tablante, uh, Aegis Habi, Edwards, Raymond Santos, Oliver Abagon, uh, Sunny Boy twenty-three, uh, Brent Fernandez, at sa mga buong maniniksay ng Pilipinas, sa mga angler sa buong Pilipinas din po, shout out sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat sa fishing natin. Enjoy lang po lagi natin ang ating mga ginagawa. Kaya mga ka-fishing hunting, set up na tayo. Bigyan ko na lang kayo ng update pagka may lutang na. Fishing hunting, testingin muna natin dito sa puno ng ipil na to. Ay, puputukan natin. Ayan natin mga ka-fishing hunting, ayan. Sa ating taniman ng kangkong. Tayo sa ipil. Ayan. Yan mga ka-fishing hunting, may paparating, malaki. Las, huwag masasablayan yan, malaki. Yan mga ka-fishing hunting. Ayan, nasa ilalim. Ana, madali natin. Yun. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Malaki to. Ayan o. Yeah. Akala ko hindi tinamaan eh. Yeah. Laki oh. Oh, huwag mo paglulusungin. Yan oh. Laki. Oh, ayan na nga. Yan na nga ang ayaw ko. Oh, bigat. Lulusungin pa yata ako magang-maga. Yun. Sige, labas tang. Yan mga ka-fishing hunting. Adali natin isang malaki. Ha. Yeah. Yun oh. Eh.
Kaya mga ka-fishing hunting, ayos na tayo. Laki nito. Sana huwag malalagot tali natin. May dalang sukal eh. Yan. Whew. Laki niya no mga ka-fishing hunting. Ayos lang akong pwesto. Susut na natin yung kamay natin. Yun! Laki. Mangilo mga ka-fishing hunting. Butit na dali. Ah, sa ilalim eh. Buti ganda ng sakto-sakto pa ako. Hirap pumwesto. O ayan oh. Unang isda natin to mga ka-fishing hunting sa araw na to. Dito lang sa isa na to, pwede na tayong umuwi. Sulit na. Eh. Sakto-sakto pataan ko dito sa tilapia eh. Napakalalim, halos eh bakas na bakas ko lang nakikita eh. Laki. Pok-pok. Tigas sa kaliskis. Yan oh. Grabe, mamaw mga ka-fishing hunting. Sulit ang ating buena mano. Yan mga ka-fishing hunting. May paparating. Kailangan natin ito papat sa atin. Ito. Minto pa mga ka-fishing hunting. Manda pa siya ng pwesto. Pero tinamaan natin. Yan o. So, ano. Oh, nakawala pa. Ah, hindi. Ito, ano ito pa rin. Kala ko nakawala. Yun o. Abangan lang natin pagdaan nila rito mga ka-fishing hunting. Sa bandang gitna kasi hindi ka na makakaputok, may hangin eh. Yan o. Kaya lang, kada putok mo nga may dalang mga tawag dito, mga bulok na kangkong. Yan. Yan. Pag-uwi na tayo ng pang-ulam mga ka-fishing hunting. Dagdagan pa natin to.
Yun, tinamaan natin. Dalag mga ka-fishing hunting. Ayun, pumula na oh. Nagbao na. Oh, problema na ito. Napakaraming sukal. Yan mga ka-fishing hunting. Sana wag malagot bala natin. Hindi natin alam kung nandito pa yung dalag. Bigat eh. Daming dala mong ano. Ang daming dalang basurang bulok na kangkong. Ah, ito pa yung dalag. Ah, so mga ka-fishing hunting. Ayan oh. Ano mabawasan yung ano. Papababa tayo nito mga ka-fishing hunting. Sabit muna natin yung baril natin. Doon tayo pupunta sa mababa para maiangat natin. Yan. Pababa tayo mga ka-fishing hunting para maiangat natin. Baka malagot kasi. Sayang ang bala. Sayang ang bala natin. Ayos na tayo. Pwesto. Ayan mga ka-fishing hunting. Napakaraming dalang ano eh. Bulok na kangkong nahuli natin dalag. Yan. Yan oh. Malagot pa. Puti natin. Yo. Yan mga ka-fishing hunting. Uh. Natin natin dalag. Lagutin na lang natin para madali natin makuha.
Lagutin na lang natin. Saan ba? Bala natin. Hindi makita yung bala. Yun. Ayan, nilagot na natin mga ka-fishing hunting. Para madali natin makuha yung isda. Ayan. Ayan yung nahuli natin dalag. Ayan mga ka-fishing hunting ha. Pinahirapan tayo. Kailangan natin umangat mga ka-fishing hunting. Ito, may mas malaki pang dumating. Kaya lang ayaw umangat. Pwersahin na kaya natin to. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan mga ka-fishing hunting. Tali. Ayan na. Tinamaan natin talag. Mga ka-fishing hunting. Ihaya. Hindi na siya nakaporma.
Yan mga ka-fishing hunting. O matos yung dalag natin tinamaan. Adali sa ulo. Ayan, nagkaganyan pa. Yan mga ka-fishing hunting. Dalag na natin nadali. Oh, nakahuli ba? Hintay kitang pumutok nung pala, dala mo yung ano, no? Yung slingshot tawag niya, no?
Hindi ako. Hmm.
Okay lang man, ha, kasama kita sa video ko.
Sige lang. Vlogger din naman ako eh.
Yan, oh, ang laki nung nahuli niya sa slingshot, mga ka-fishing hunting. Naantay kitang pumutok kanina, nakikita ko eh, pu <laughs> hindi pala airgun dala mo eh. Ano pangalan channel mo?
Pilyo, Pilyo vlogger.
Ayun, yo, suportahan naman natin, Pilyo Vlogger, ang gamit niya, slingshot, mga ka-fishing hunting. Ayan yung gamit niya. Oh. Hintay ko kanina siyang pumutok eh. <laughs> Pero tumatama ka ako yung bala niya sa tubig, no pala eh.
Pantay kasi, maano ko eh, pantay yung hindi ako makaporma eh.
Mm. Fishing natin, bumaba na tayo dito sa puno ng ipil na pinuwestuhan natin. Hindi na tayo lumipat ng pwesto, ito na labi ng taya natin kasi yung benamano pa lang natin, eh, solve na tayo, pang uwi na, doon sa isa pa lang. Nagtiyaga pa tayo hanggang malamig. Naka, nadagdagan naman ng tilapia pa yung huli natin at saka dalawang dalag. Kaya bumaba na tayo, sobrang init na, hindi na natin kailangang magpainit. Na nakahuli naman na tayo ng pang-ulam. Eh, pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Mga ka-fishing natin, pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Ang resulta na naman ng ating pagtsatsaga. Yan, nakakagat pa yung dalag natin sa lagayan. Yan, oh. Ang laki ng huli natin isa na ito. Oh. Mangilo, mga ka-fishing hunting. Oh. Tapos yung dalawang dalag natin. Oh. Yan. Tsaka dalawang tilapia. Doon sa isa lang natin, ay solve na tayo mga ka-fishing hunting. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood ng video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.